Umagang kay lamig, parang lambing na lumilipas din, tulad ng pag-ibig niya. Bakit pa aalis sa isang lugar? Dahil ba mas mahal mo siya o mas mahal mo yung iba? Magulo ang puso at isip. Pumili ka man, wala, patas lang. May hihikbi, may magpapaalam, may masasaktan. Kaya tama na, iwanan ka muna. Dapat lang bumitaw na. Masakit lumayo at kalimutan, pero dapat mo tatagan ang loob mo bago pa mawala ka sa sistema mo. Pwede bang sarili ko muna? Ngayon parang walang landas. Nasaan ako? At saan ba talaga ako nararapat? Hirap hanapin uli ang kahariang nabuo na tapos wawasakin uli ng isang unos. Paano ba magsimula na mag-isa? Hanapin ko muna sarili ko. Nakakapagod din pala. Pero lilipas din ito. Mas mabuting magpalaya sa minahal mo kasi hindi lahat ng gusto mo ay para sa'yo. Minsan, dapat matuto ka ding magpalaya na. Siguro nga hindi siya nararapat sa'yo kasi hindi lahat ng kailangan mo ipipilit mo eh. Pag alam mo, hindi na nararapat para sa'yo. May dahilan kung bakit kami nagtagpo ni Baguio sa isang banda. Madaming kalye para sa lahat, pero hindi lahat ay dapat daanan mo. Kaya pwede namang lumiko sa ibang kalye kung saan ang lahat ay nararapat na sa'yo. Lahat aalis sa lugar na ito. May babalik din pero sandali lang. Pero pag napamahal ka na, pwede ba manatili ka na lang? Pero talaga bang tadhana mapadpad ako dito sa Baguio? Sa parteng hinahanap ko ang sarili ko. Malamig na nga, malungkot ka pa. Sa lugar na ito, nakita kong kakaibang mukha ng mga emosyon. Sa bawat kalye, may isang sawi, kahit gaano kahirap ay tinatahak niya. At pinilit niyang nilalabanan ang kalungkutan sa gabing ito. Tanggap ko na ang katapusan nito. Hindi sisilip ang araw sa gitna ng tag-ulan. At paano mabubuo ang bahaghari kung walang mga ulan? Kaya umulan ka para sa akin, para ramdam ko naman kung gaano kasakit na iniwan mo na ako. Sana lumipas ang mga ito at darating ang araw, ikaw ang pipiliin, ikaw ang mas mahal niya, ikaw ang paninindigan, ikaw lang ang pinaka mamahal.